Na lady guard. Naging kapatiran po siya, siya po ay baguhan. Ang sabi niya po, mga minamahal, kaya raw po magagaling magsalita rito dahil binabayaran daw. Yun po ang kanyang akala, mga kapatid.
Yan.
Kaya ang ginawa ng ating mahal na Panginoon, ipinakita po sa kanya kung gaano katotoo ang Diyos dito.
Yan sabi niya. Amen.
At nung time na yun po, mga kapatid, sa edad kong twenty-two years old, pagkatapos ko pong tumugtog nung time na yun, doon po sa Cuneta Astrodome, niyaya ko po yung pamangkin ni Beloved Mama Dear. Kung hindi niyo po maitatanong, siya po si Roder Regala. Minsan po yung nangangaral po dito. Mga bata pa po ng time na yon. Kami po mismo, mga minamahal, nakakita roon kung paano po sagasaan yung bata. Ang katapat po noon ni kantin po yon. Galing po yung mga bata roon, dalawang babae bata. Yun po yung anak ng lady guard. Yung F X, mga minamahal, na tumawid po roon, sumurkat lang po roon dahil sobrang traffic po doon mismo sa kanyang linya. So sa kalsada na yon. Kaya sumurkat po siya roon. Ma'am, mga minamahal, yung dalawang bata na tumatawid, ang laking gulat ko, isa na lang yung nakikita akong naglalakad. Hinahanap ko po yung isa kung nasaan. Mga minamahal, kahit sinong tao, mga kapatid, isa lang pong sasabihin, patay ang bata. Dahil mga minamahal, yung F X, nakita ko po yung bata, mga minamahal, nakahiga po ron sa kalsada. Ang una pong lumapat, mga minamahal, yung unang gulong ng F X, puno po ng pasahero yun. Doon pa lang po, mga minamahal, sa bigat ng F X, kahit walang sakay, kayang pasabugin ang tiyan mo. Ulit, mga minamahal, talagang kitang-kita ko po talaga. Yung gulong ng sasakyan, dito po dumaan sa tiyan ng bata. Dito po. Umangat po talaga yan. Sumunod po doon sa tiyan ng bata. Umangat po yung F X, tumawid na po isang gulong. Yung last na lang, lumapak din po yun, mga kapatid. At nakita po ng ating mahal na kapatid siya, Brother Albert De Varene, dahil isa po siya na naka-duty roon, tinapik niya po yung F X. Tunay po, mga minamahal, pagtapik niya pong ganun, sabi niya, ihinto mo. Sakto po, mga kapatid, paghinto, yung gulong, nandun po sa tiyan ng bata, nakapatong. Ngunit pinagmamasdan ko, mga minamahal, parang ginawang troso yung tiyan ng bata. Hallelujah!
Praise the Lord.
Hindi po lumubog yung gulong.
Di nung inatras na po, mga minamahal, sumabay lang po doon sa tiyan ng bata yung gulong. At hinugot na po yung bata ron. At dinala ng ating mahal, mahal na kapatid sa ating parents in the Lord. Ang unang nagtanong, ang ating uh, beloved mama there, kung ano pong nangyari sa bata. At ganoon rin po si mahal na pastor. Ang sabi po ng ating mahal na kapatid, si Brother Albert de Parini, sabi niya, Ma'am, ma, Mama there, mahal na pastor, yung bata, nasagasaan po. Ang sabi ng ating mahal na pastor, sige, tayo ay manalangin. Agad-agad pong lumuhod ang ating beloved parents in the Lord, ang ating beloved honorable pastor. At ipinagpray ang batang patay. Patay na po mga kapatid yung bata. Dahil sabi po ng ating beloved brother, yung, sinu yung kinain ng bata, mga minamahal, ito po'y isinuka. Palatandaan po yun, mga minamahal, talagang wala ng buhay yung bata. Ngunit, mga minamahal, nung inilihas ng ating mahal na pastor, ipinatang ng ating mahal na pastor ang kanyang kamay doon sa batang patay. Pagbigkas po mga kapatid, in the name of Jesus, talagang yung bata, mga minamahal, na patay, nabuhay.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Sabi ng ating mahal na kapatid si Brother Albert Parini, Brad, sa harap ko mismo, nakita ko kung gaano katotoo ang ating mahal na pastor. Siyang totoong sugo ng ating mahal na Panginoon.
Amen. Praise the Lord.
Mga minamahal, yung batang patay, nabuhay po yun. At pagdating po ng overnight Friday, nagpatotoo po yung ano, kanyang mother. Sabi niya, mga kapatid, ang akala ko, pinabayaran lang yung mga nagpapatotoo rito. Mismo nga anak kong patay, binuhay ng Diyos.
Amen. Praise the Lord.
Kaya, mga kapatid, nung time na yon, siyempre bilang sa kabataan, humingi ako ng major testimony. Kaya paalala ko sa mga kapatid natin na narito, sapat na ang ating mga narinig na mga patotoo.
Yes.
Humingi po talaga ako. Ngunit sa isip ko lang, ayaw ko pong bigkasin kasi alam kong mangyayari. Ngunit mga minamahal, kahit hindi ko binigkas, alam ng Diyos yung isip ko at puso ko, yung inihingi ko sa Kanya. Ang sabi ko po, mga minamahal, sa isip ko, mahal na Panginoon, bakit yung mga kapatiran binibigyan mo ng major testimony? Ako rin, bigyan mo rin ako.
Gusto kong tumatak sa isip ko at puso ko kung gaano ka kabuhay sa Jesus Miracle Crusade.
Yay!
Ito na po, mga minamahal. Nagulat po ako. Bigla po akong kinausap ng ating beloved Mama Dear. Ako po ay assign ng Lemery, Batangas.
Uy, huwag mo akong...
Gusto ko po sana magsalita dahil galing na po ako ng Lemery, Batangas. Dahil ang totoo po niyan, kunti pa lang po ang mga, mga, mga musisyan noon. At hindi na po ako nagsalita, mga minamahal, dahil baka ma-out-blessing ako. At tunay po mga kapatid, sabi ng ating beloved Mama Dear, kunin ko po yung pamasahe ko sa ating beloved pastor. Kaya nung sinabi ko po sa ating beloved honorable pastor, binigyan po ako ng pamasahe. At tunay po mga minamahal, nung nandun na po ako sa Lemery, Batangas, may nararamdaman akong kaiba na hindi ko maipaliwanag. Parang may mangyayari. Yun na po mga minamahal, buwan lang, na-disgrasya kami. Yung sasakyan namin, dala, mga minamahal, punong-puno kami. At tunay po mga kapatid, yung aming driver, siya po ay nakatulog habang, nag, habang nagdadrive. Ay, yung, yung, yung co-worker ko po mga, mga kapatid na nasa likod, gusto niya pong agapan yung monobila para hindi kami bumulusok doon sa kasalubong namin. Dahil yung aming linya, mga minamahal, wala na po kami ron. Nandun na po, sinasalubong na po namin yung mga sasakyan. At tunay po mga kapatid, pag-aksyon niya pong ganun para hawiin ko yung monobela, talagang sumalpok na po kami. Talagang uh, nagkaroon po ng lamat yung ulo ko. Tinahi po yan. At yun pong naging dahilan kung bakit po ako nawala ng buhay. Tunay po mga minamahal, sumuka ko at nangisay. May tumulong po sa amin doon. Ang akala niya, may granadang sumabog sa highway. Kaya agad-agad po siya lumabas at nakita po kami nakahandusay. Kaya ako po kagad yung agad-agad na hinubog doon. Dahil ang nawalang dugo sa akin, mga minamahal, isang bag mahigit, buo-buong dugo. At tunay po mga kapatid, habang binabiyahe po kami, habang nagbibiyahe kami, ang sabi ng kasama ko, Brad, wala ka ng buhay. Kasi tinignan ko yung pulso mo, dibdib mo, wala nang gumagana sa'yo. Pagdating sa ospital, ang sabi ng doktor, huwag niyong ipasok sa loob yan. Patay na yan. Nakiusap lang po mga kapatid yung mga kasama ko. Di ipinasok po ako sa loob ng ospital. At sinuri na po ako, mga minamahal. Ang sabi ng doktor, nasaan na ang parents nito? Ang sabi po ng mga kasama ko, Dok, di po namin alam yung parents niya kung saan kasi iba-iba pong lugar ang aming pinanggagalingan.
Adong, pwede ko bang mahiram ang inyong cellphone? Sabi ng doktor, bakit? Gusto ko lang pong malaman ng aming beloved honorable pastor ni sa, si, na si Brother Awilino ay patay na. Mga minamahal, talagang kaya sa mga kapatid natin, mga baguhan na narito, ang Diyos natin dito ay buhay.
Lord, hallelujah.
Mga minamahal, kung ating iisipin, sinong magbubuhay sa atin? Dahil sa prayer ng ating beloved honorable pastor, mga minamahal, ako'y binuhay ng Diyos.
Praise the Lord.
Hallelujah!
Hallelujah.
Pero bago yan, mga minamahal, talagang totoo yung nakasulat sa Bible. Ang mamatay kay Kristo ay pakinabang. Biro mo mga kapatid, dito sa lupa, ako'y naka-all di color. Doon sa heaven, ako po'y naka-all white. At may liwanag na gano'ng kakapal. Yung liwanag po na yun, gumagalaw po yun. At talagang nakita ko yung paligid. Talagang napakaganda sa, sa kalangitan. At yung mga nakita kong mga sisters doon, talagang ang kanilang kasuotan, style bestida, na parang po siyang tuga. At hindi ko po makita ang kanilang paa, medyo may kahabaan. At may konting pleats. At tunay po mga kapatid, talagang napakaganda ng mga sisters. Ganun rin po yung mga brothers, nakita ko. May ikli ang kanilang buhok. Hindi naman masabing kalbo. Hindi, talagang mahirap sa ipaliwanag, napakaganda po ng pagkaayos. At medyo may pagkakulot. At bandang dulo, mga minamahal, napalingon po sa akin. Kilala ko po siya. Year nineteen ninety-six po siya namatay. Ang edad, ma, ang edad niya rito sa lupa, mga minamahal, umiedad po siya ng twenty-six years old. Doon sa heaven, fifteen years old.
And praise the Lord.
Ang, ang kanyang larawan, mga minamahal, talagang, talagang nabago po talaga. Talagang masasabi ko pong perfect. At tunay po, mga minamahal, yung last na nakita ko, yung langit na nakikita natin na napakataas po niyan. Doon sa heaven, kung aking susukatin, mga minamahal, nasa two hundred feet. Blue po siya, may background blue. Nung nakita ko po yun, mga kapatid, bigla po akong nawala. At bumalik ako sa aking katawan. Ito na po, mga minamahal. Two days pala akong hindi nagising. At tunay po mga kapatid, paggising ko, kahit daliri ko, di ko mapagana. Talagang uh, kumatos pala ako. Ang ginawa ng ating beloved honorable pastor, hallelujah, nagpadala po siya ng mga beloved prayer warriors upang ako, mga minamahal, ay ilihans. Tunay po, mga minamahal, nasaksihan ko. Nung ipinatong po nila ang kanilang mga kamay sa aking katawan, Pagbigkas ko ng in the name of Jesus, be healed! Tunay po mga minamahal yung mga ugat kong blanco. Unti-unti kong nararamdaman gumagana na.
Amen. Praise the Lord.
Hallelujah!
Hallelujah.
Kaya ang lahat ng kapurihan at papasalamat ay pinapabot ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. God bless you po, beloved Brother Avelino Contias, sa pinagpalang buhay na patuto, pasasalamat.